Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang balanghoy. Ayan, bali nabili ko ito ng fifty pesos, o diba? So binalatan ko na at saka nilinisan. Of course, inilagay ko sa tubig para hindi mangitim. So, kinuha ko yung tubig at ngayon naman ay gagadgarin natin dito sa portion na pinong gadgaran. So ayan, kapag nagadgad na, ano, yan, linisin natin at saka pipigaan natin yan hanggang sa makuha ang mga katas kakusina. Bali, mano-mano lamang natin itong uh, pipigain ano, para talagang makuha yung mga tubig. Siguraduhin na makuha talaga ang mga katas nito ano, kakusina, dahil kung hindi papait yan at saka meron pa tayong ilalagay dyan ano. Okay, hello kakusina, kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakadaling gawin at I'm sure, nako, magandang pangnegosyo, malaki ang kita, talagang mabenta ito dahil sobrang sarap kakusina. Ayan, so kapag ganito na, ayan, siguraduhin talaga na wala ng katas, ano, wala ng tubig dito. Bali, hahatiin lamang natin ito dahil sobrang dami talaga. Ayan. Pinuhin lamang natin kasi nagbubuo-buo siya. Ayan, hahatiin lamang natin ito dahil yung kalahati, ibang recipe naman ang aking gagawin. Pero abangan yan sa susunod na vlog ko kakusina, ha. Ayan, so itong kalahati, ano, yan ang ating uh, gagawan ng napakasarap na pangnegosyo na snack. Ayan, so ito sa next video na lang kakusina. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Kakailanganin din natin ng dalawang piraso ng saging na katulad nito. Yung hinog na hinog kakusina, ha. Piliin nyo yung talagang hinog na, yung matamis na at saka mabango. Tapos imamash lang natin ito hanggang sa mapino. Ayan. Kakusina! Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang i-like itong aking video at pakisubscribe na rin. Maraming salamat! At ngayon ay ilalagay naman natin itong ating ginadgad na cassava o balinghoy. <laughs> Balinghoy pala, ano, kasi dito sa amin bilanghoy yan. So ayan, ilagay lamang natin dito. Ayan, kakusina. Tapos i-mix naman natin hanggang masa Ma-combine ang cassava at ang ating minash na saging. Ayan, parang hindi akong komportable gamit itong uh, kutsarang malaki. Gusto ko yung talagang uh, mahalo. Kaya, ayan, kakamayin ko pero gumamit lamang ako ng gloves. Ayan. So, haluin ang haluin at yan ang magiging resulta kakusina. Tapos, lalagyan natin ng kalamansi extract. Dalawang piraso hanggang tatlo. Depende sa dami ng uh, mixture na iyong gagawin. Pero ito dalawa, dalawa o tatlo. Tatlo yata. Ayan. Tapos ngayon, ayan, bibilugin natin ito. Pupurmahin natin itong bilog. Ayan, kakusina. Nako, tatlong ingredients lang. Pwede ka nang magnegosyo. Aba, kakusina. Gawin mo na ito. I'm sure mabentang mabenta ito, kakusina. So, ganito lang ha. Pero depende sa laki ng bula-bula ang iyong gagawin. Ayan, kakusina. Pagkatapos naman, nako, ipiprito mo lang ito. Tapos gano'n na, kakusina. So, ito na ang aking nagawang mga bula-bula. Remember or uh, uulitin ko, depende yan sa laki ng iyong gagawing bula-bula. Depende sa laki o size ng bula-bula, no? So ayan, ipiprito lamang natin ito sa mainit na mantika hanggang sa maging golden brown. Ayan. So ngayon, since apat yung burner ng aming gas range, dito ko na rin, isasabay ko na rin ang paggawa ng latik. Ayan. Ito ay nabili ko ng twenty pesos. Ito yung kakanggata, ano? Tapos naglagay ako ng asukal about three, ano, one fourth cup lamang. Konti lang. At saka vanilla. O, ayan lang, kakusina. Nako, nako, nako. Ay, nako, i-try mo na ito, kakusina. Highly recommended ko itong i-try ninyo. At kapag naging golden brown na, pwede nang hanguin. At saka itong aking latik, kapag ganito na, kapag sticky na, ay pwede na ring hanguin. Ito na, kakusina, ang aking jambol. Ay, nako. Kaya kung gusto mong ibenta, pwede mong tuhugin tatlo o apat na piraso sa isang tuhog. Pwede mong ibenta ng ten pesos ang isang tuhog. O, ayan. Ano pa ang hinihintay mo, kakusina? I-try mo na ito. Napakadaling gawin dahil tatlong ingredients lang at napakasarap. Kaya ano pa ang hinihintay mo, kakusina? Nako, i-try mo na ito now na. Maraming salamat sa suporta, kakusina. Hanggang sa susunod na video ko.